Kay Hammerman.
Thank you.
Yan, so lahat na nakaregister ay pwedeng manalo ng Evo helmet.
At ito na po.
On spot.
Umpisa na natin. Alauna.
Maraming salamat sa pangako ng Taguig. Ang Paranaque chapter may pangako din, di ba? Konyo Holic, may pangako tayong helmet, di ba? Bubunutin na po, dito na lang. Half face na Renegade. No, Renegade yan. At saka isang matte black din na half face.
Yan, so ito yung mga helmet na mapapanalunan ng mabubunot ni Boss Hammerman.
Ano una? Ano una yung pamimigay natin? Matte black muna ako. Matte black muna tayo. So guys, ito po yung RX5 matte black. May kasama na rin pong clear lens to. Yan, nandito na po yan sa loob. Paklip na po yung yellow basket. Ay, ang dami.
Okay, good luck sa mabubunot.
Ulit ulit.
Malinis, malinis, malinis.
Malinis, nakatingin sa taas.
Okay, congratulations in advance.
Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na!
Alright. Boss, pintahan muna natin.
Dalawa eh, dalawa.
Pintahan. Dalawa, iwan natin isa.
Ayan na!
Yan.
Ayan na! Ayan na!
Pasuspense muna, boss. Pasuspense.
Nako! Nako!
From!
Ala!
Geng Geng Club!
Oy, gege!
Nasaan na sila?
Alright, thank you.
Ay, nag-uwi na.
Asan, asan? Ayan.
Ulitin ko ah, kapag wala dito, wala. Sorry. Kasama na sa rules yan ng mga parapol. Kapag wala po dito, yung presence niya, wala. Geng Geng Club! Si Sir Jury Esplaguera.
Ay!
Yeah! Congratulations! Sir nyo? Sir, yung matte black natin. Pa-picture ako, pa-picture.
Congrats, congrats! Matte black agad. Umattend ka lang ng charity, nanalo ka na ng Evo helmet.
O, teka, may sasabihin sir.
Unang-una po, nagpapasalamat po ako sa mga tao dumalo dito at saka nagbuo po rito ng mga event po. Nagpapasalamat po sa lahat. At saka nagpapasalamat po ako sa Team Cavite po. Maraming maraming salamat po. Thank you so much.
Alright, thank you din. Thank you, congrats.
Yan, siyempre, nagpapasalamat din po kami on behalf of ERCP, nagpapasalamat po kami sa Geng Geng Club. At sana marami pa pong URCP, sa RG, marami pa po, marami mga group dito. Sana po mahaba pa tong, o mas marami pa tong charity magawa natin. Yan, nakakatuwa, sobrang nakakatuwa, nakakaisa tayo dito.
Oh, sobrang, sobrang nakaka-overwhelm.
Sir, 3-1, 3-1 na lang po. 3-1, 3-1.
3-1. <laughs>
Gcash number, sir. Gcash number. 09.
Thank you, thank you.
Congrats po, congrats.